Expired ang lisensya mo. Pangalawa, let's say na ngayon nag-renew ka. Okay, renewed na yung lisensya ko, makakapag-drive na ako.
Yan, pagkuha na to.
Hindi pa rin pwede mag-drive ng L pa tsaka forward. Kasi wala kang code C. O, familiar ka sa quarter mirror? Hindi. Ito ay isang convex security mirror. Ang shape niya, kagaya ng one quarter or one fourth ng isang sphere, yung bilog. Or pwede rin siya isang bilog, no? Na naka-protrude yung gitna niya. O a ninety degree point para maka-provide siya ng wide angle view.
Ayun tinatawag na ball mirror, ma'am.
Oh, oo. Yun ang tinatawag nating quarter mirror. O, sige, tanungin kita. Ano ang gamit ng quarter mirror? Letter A, para makita ang likod ng sasakyan habang umaatras. Letter B, para tingnan ang lumalabas na usok sa tambutso. Letter C, para tingnan ang harap na gulong kaugnay sa bangketa, sasakyan at iba pang gumagamit ng daan. Letter D, para tingnan ang distansya ng nakasunod na sasakyan sa likuran. Bago sumagot, shoutout muna tayo kay Wilmer Villaflor, ang Star F M. Si Jovel Lebria ng Baracanas, Tubod, Lanao del Norte, at kay Celo Rico Orlando ng Quezon Province. So, anong sagot mo?
Letter C, ma'am.
Letter C. Hindi mo alam yung tawag sa kanya, pero nung dinescribe ko, alam mo.
Yes, ma'am.
Okay, very good.